Napakainit ng ating dibdib, napakasakit ng ating dibdib. At ganoon na rin, um, kapag ka tumagal na ang ganitong kondisyon, ang nagiging problema nito, para kang sinasakal, para kang nat-, ano, uh, natutuyuan ng lalamunan. Ano, uh, mahirap ang kondisyon ng ganito kapag ka, ang nararanasan mo ay para kang tuyong-tuyo ang lalamunan dahil nagkakaroon ito ng irritation sa ating paghinga. Parang sinasakal na nga tayo at uh, nahihirapan na rin um, dumaan yung hangin ano, sa airway ng ating uh, katawan. Isa pa dito, uh, pagka ganun na yung kondisyon, nagkakaroon tayo ng problema sa ating um, pagkahilo at uh, pagsakit ng ulo. Isang maulang gabi mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating YouTube channel. <clears throat> Ngayong gabi mga idol, uh, pag-uusapan natin, pagkukwentuhan natin isang requested uh, video tungkol sa um, ano, uh, gamot sa acid reflux, um, ano, um, makukuha natin dito sa ating kapaligiran o sa ating mga halaman. Ano, uh, isang mga uri ng halamang gamot na pwede na makapagpagaling ng mga karamdaman natin sa ating uh, digestive system tulad ng acid reflux o yung tinatawag nating gerd. Mga idol, um, marami namang mga gamot ano, na nabibili sa butika ayon sa ating karamdaman sa acid reflux. Pero um, marami na rin ang mga kaibigan natin na nag-request sa atin na nananawa sa gamot na nabibili sa butika dahil um, ang mga karanasan, karanasan nila uh, hindi ito nakakagaling. Ano, uh, siyempre marami naman tayong napagkwentuhan tungkol sa um, uh, usaping mga gamot sa butika. Sinabi ko naman sa inyo doon sa mga video na ginawa ko na magagaling ang mga gamot na nabibili natin dahil lang minsan uh, hindi naaayon ano, sa requirements ano, ng pagpapagaling. Ano, yan yung dahilan minsan kung bakit um, hindi nakakatalab o hindi tumatalab yung mga gamot na iniinom natin. Uh, ang kaibahan sa um, gamot na um, natural sa pag-uusapan natin ngayon, um, hindi chemical. Ano, walang halong chemical yung natural na gamot. Um, halos less sa ano, sa side effect. Hindi gaanong ka, siguro kung magkaroon ng side effect, um, minor side effect. Uh, ito yung may mararamdaman ka minsan na hindi maganda pero hindi nakakapinsala ng ating kalusugan.
Ang mga synthetic medicine, syempre, uh, alam naman natin yan na um, merong pangmatagalan na epekto ano, na sa ating kalusugan. Uh, minsan, diyan nanggagaling yung mga komplikasyon ng sakit natin. Iba't ibang uh, uri pa ng sakit ang dumadapo sa atin dahil sa mga chemical na iniinom natin na dala ng mga synthetic medicine. Bago natin pag-usapan ang tungkol sa herbalmedicine na uh, magaling at maayos sa sakit na GERD, uh, syempre kailangan nating alamin kung ano, kung bakit ito nangyayari sa atin, ano, bakit um, nagkakaroon tayo ng problema sa ating sa ating digestive system o pagkakaroon ng GERD o yung tinatawag natin na um, gastroesophageal reflux disease, ano, yung GERD. O kadalasang kilala natin sa sakit na acid reflux, ano, yung pagtaas ng panunaw o ng asido sa ating uh, esophagus. Katulad ng pinag-uusapan natin na um, pagtaas ng asido, ano, na uh, nagiging sanhi ng hindi magandang pakiramdam. Ito ay dahil sa yung bal- balbula na nasa dulo, ano, nasa dulo ng esophagus, hindi na sumasara na maayos. Ano, ang pangkaraniwan sinasabi ko sa mga dating vlog o um, ano, kwento ko na dati, uh, ang balbulang ito, uh, kapag kumakain tayo nag-o-open at uh, kapag lumampas yung pagkain, nagsasara. Ang nangyayari, um, humihina yung tinatawag nating panunaw at uh, dahil sa paghina ng panunaw natin, yung ating um, mga natural chemical sa ating katawan, ano, na tumutulong, ano, ito na yung acid natin, yung ating bile, ano, uh, naglalabas ng bile yung ating apdo, ano, at uh, ito yung ano, ito yung nagiging um, panunaw natin. Ngayon sa ano sa um, hina ano ng panunaw na linabas ng ating katawan, nahihirapan tumunaw ng pagkain at uh, nagtatagal, at dahil sa um, pagtagal nito sa uh, ating sikmura at mm, mahina yung balbula, ano yung tinatawag nating um, tawag ito, um, sphincter, ano, yun, sphincter. Uh, dahil mahina yung sphincter, bumabalik yung ating panunaw o yung ating uh, acid. Ano, bumabalik, umaakyat sa ating esophagus na siyang sanhi ng uh, irritation. Ano, irritation. Uh, para siyang apoy, para siyang uh, isang liquid na sobrang init na nakakairita sa ating ano, uh, lining ng esophagus. Ano? Kaya minsan nararanasan at nararamdaman natin na uh, para tayong inaatake sa puso at um, napakainit ng ating dibdib, napakasakit ng ating dibdib. At ganoon na rin um, kapag ka tumagal na ang ganitong kondisyon, ang nagiging problema nito, para kang sinasakal, para kang nat, ano, uh, natutuyuan ng lalamunan. Ano, uh, mahirap ang kondisyon ng ganito kapag ka, uh, nararanasan mo ay para kang tuyong-tuyo ang lalamunan dahil nagkakaroon ito ng irritation sa ating paghinga. Parang sinasakal na nga tayo at uh, nahihirapan na rin um, dumaan yung hangin ano, sa airway ng ating uh, katawan. Isa pa dito, uh, pagka ganun na yung kondisyon, nagkakaroon tayo ng problema sa ating um, pagkahilo at uh, pagsakit ng ulo. Kadalasan yung hilong ito, uh, nadidiretso ito sa um, paglabo uh, ng paningin ng mata at um, para ka nagdo-double vision, ano, at um, lalo kang magkakaroon ng hilo, kaya yung iba nagkakaroon na ng vertigo. Ano, uh, kapag ka umuga ang paningin, naihihilo na siya. At um, kasabay nun, lalo nang nagre-react ang ating sikmura, ano, kasi merong iba nag-blow, nagsusuka, meron namang iba na uh, parang ano, parang par, palagi na lang ang nakakaranas ng ano, ng pag tawag yung pagsusuka na wala namang maisusuka, ano. At mm, tumitigas sa sikmura at doon nagkakaroon ng mas mahirap kasi nagkakaroon ng hangin yung sikmura at uh, kapag ka nagkahangin ng sikmura, uh, ano ito, um, halos buong tiyan nagka, uh, nagkakaroon ng epekto ng pagsakit, ano, ultimo mula sa puso natin, ano, hanggang sa mga balakang, sa tagiliran, uh, masakit, hindi ano, hindi hindi komportable talaga.
Ito yung mga pangkaraniwan nangyayari sa atin, kaya um, ang iba sa atin uh, napipilitan magpa-check up. Ano, kapag uh, napagpa-check up tayo, bibigyan tayo ng gamot. Uh, kung mapapansin nyo yung mga liquid na gamot na binibigay sa atin, iisa minsan ang ano, ang lasa kahit magkakaibang brand, ano. Ang lasa nito uh, may pagkalasang toothpaste, di ba? Uh, yan naman ay pangkaraniwan na nararanasan at uh, natitikman natin. Ano? Ngayon mga idol, uh, syempre pag-uusapan natin ang about sa ano sa um, gamot na natural na tinatawag nating herbal. Syempre, bago pa nauso ang mga gamot na synthetic na nabibili sa butika, uh, nagsimula ang mga tao na ginagamit nating gamot ay mula sa kapaligiran. Ito yung tinatawag natin mga herbalmedicine. At um, sa aking mm, pagkakaalam, ang mga herbalmedicine na to ang kinuhanan ng uh, pattern kung paano nagawa o paano na invento yung mga synthetic medicine. Um, karamihan sa mga synthetic medicine, kung ano yung mga herbalmedicine natin, yun yung mga um, sangkap na nakasama o nakala, isa sa mga sangkap na nakasama sa paggagawa ng uh, synthetic medicine. Unang-una mga idol, um, sa um, home remedy, sa um, ano, sa mga synthetic medicine, ah, sa mga um, natural medicine, uh, herbalmedicine, um, laging ano, laging yung tatandaan, uh, pagdating sa sakit ng gerd o acidreflux, hindi nawawala sa listahan natin ay ang luya. Ano? Ang luya po. Uh, pangkaraniwan po ito kahit pa noong una, kabasa, basta't masakit ang tiyan mo, ang rekomendasyon ng ating mga ninuno, uh, ng mga um, matatanda natin, painumin tayo ng luya. At ito yung nagiging first aid natin. Ano, first aid natin. Tanda ko nung una na hindi pa ganun kagaling ang mga hospital at uh, doktor dito sa probinsya. Pag sumakit ang tiyan mo ng gabi, ang gagawin nila, papainumin ka ng maligamgam na luya. Ano? Sa aking pag-aaral sa sakit ko, natuklasan ko at uh, ginagawa ko ng practice, uh, hindi lang luya ang iniinom ko. Ano? Um, yung luyang dilaw at saka yung luyang ordinary natin, yun yung, yung sinasama natin sa gulay, yun yung pinagsasama ko. Ano, pinagsasama ko. At um, Kapag ka masakit na masakit yung sikmura, mas maganda itong ganito. Ano, mas maganda itong ganito. Pero kung ano naman, um, preventive na yung ginagawa natin, uh, mas maganda yung itinuturo ko dati doon sa mga vlog na ginagawa ko, yung luyang dilaw, luya, um, black pepper, tapos uh, siling labuyo, yung ano, cayenne pepper, ano, uh, konting lemon, at mm, honey, ano, honey, konting honey. Uh, maganda itong ano, maganda itong pang preventive, ano, pang preventive. Pero kung sabi ko nga, kung uh, sa pagtulog mo nagising ka na mahapde o nag-heartburn ka o tinatawag natin nagkaroon, inatake ka ng gerd, uh, magandang uminom ng maligamgam na luyang dilaw at saka luya. Kung wala, kahit alin man sa dalawang yon. At uh, kung meron ka namang available sa dalawang yon, mas magandang pagsamahin yon. Ano, babadbad mo siya ng mga fifteen minutes sa mainit na tubig kapag kaya mo na uh, inumin yung luya sa na nakababad sa tubig na mainit. Yun, okay na yun. Ano, okay na yun. Uh, lumabas na yung aroma at saka yung katas ng luya. Ano, sumama na siya dun sa sa ano sa um, tubig na mai- mainit, ano, o maligamgam na natin. Isa pa mga idol uh, na maganda at mabisa sa sakit ng tiyan, sa pag-a-acid o pagkakaroon ng acid reflux o tinatawag nating gerd, yung ano, yung peppermint, ano, mint, ano, mint. Yun nga yung sinabi ko kanina sa ano, sa umpisa pa lang, na ang pangkaraniwan yung malalasahan sa um, gamot, ano, sa gamot, mga antacid na nabibili natin sa butika ay lasang toothpaste, ano, lasang toothpaste. Kasi yung mga toothpaste, ang mga flavor niyan, peppermint, ano, mint yung flavor niyan. Kaya ganun yung lagi mo malalasahan. Dahil yung mint, may sangkap talaga ito, may natural chemical ito na mabisang panlunas sa um, digestive system problem, ano, sa mga uh, acidic. Kaya yun mga idol, um, Ang kailangan lang talaga, ang gamot na ito, uh, tulad ng mga galing sa butika na mga nabibili natin, mga synthetic medicine, hindi rin ito tumatalab ng uh, ito lang. Ano, ito lang yung gagawin mo, yung iinom ka lang ng gamot. Kasi itong mga gamot na to, itong mga tinatawag natin herbalmedicine, um, gamot ito o nagtulong ito para mawala yung mga um, sintomas, ano, yung sign and symptoms ng uh, gerd o acidreflux. Uh, ito yung ano, ito yung tumutulong. Ano, ito yung mga nagtatrabaho para diyan. Ngayon mga idol, kung hindi mo pa rin palalakasin ang resistensya mo, hindi mo pa rin babaguhin yung sistema ng pamumuhay mo, yung lifestyle mo, uh, sayang lang. Sayang lang kahit anong klase ng gamot ang inumin mo, kahit uh, synthetic medicine, kahit natural medicine, mawawalan lang ng saysay, mawawalan lang ng kwenta kasi magpapaulit-ulit lang yung uh, iyong karamdaman. Ano, uh, sana um, maging aware na kayo. Ano, mahirap ang mga uh, nararanasan natin. Maging aware na kayo na ayusin yung sistema ng ating pamumuhay para naman uh, maging maayos yung ating kalusugan. Ano, yun, um, kailangan pa rin na linisin natin ang ating sariling katawan nang sa ganun uh, lumakas ang resistensya natin. At mm, ipagpatuloy natin yung pagkain ng tama. Ano, siyempre ang kailangan ng katawan natin ay tamang nutrition. Yan yung uh, magbibigay sa atin ng magandang buhay, hindi ang mabusog lang. Ano, pangkaraniwan kasi sa mga mm, pagkain natin ngayon ay masasarap at nakakabusog lang. Ano, masasarap lang at nakakabusog lang, pero hindi siya mataas sa nutrition. Yun po yung katotohanan sa panahon natin ngayon, sa sistema ng mm, pagkain natin ngayon. Puro masasarap lang yung mga pagkain natin ngayon, pero nawawala na po yung nutrition. Kaya um, para um, maiwasan yung sakit o para tumalab yung mga gamot na iniinom natin, kailangan ibalik natin yung tamang nutrition sa pagkain natin. Ano? Kasi um, minsa, kasi ito lang talaga yung kaya natin, halos kaya nating mabago sa sistema ng ating uh, um, lifestyle sa panahon ngayon. Kasi yung trabaho, pilitin man natin, kung ang nakuha nating trabaho ay talagang stress, ano, stressful, mahirapan tayong baguhin yon. Ang ating kapaligiran, uh, yung nakukuha nating mga, na, lalanghap nating mga chemical, hindi natin siya mababago. Ano, hindi kasi ito kaya ng isang tao lang. Ng kabu, kabuo ang uh, pamayanan po ang may concern to, lalo-lalo na ang gobyerno. Kaya nga kahit doon sa mga sasakyan, nauuso na yung uh, sasakyan na, yan ngayon, marami ng electric vehicle. Ano, kasi nga nagiging problema na sa kalusugan natin yung pollution. Ano, at uh, marami ng mga nagiging concern na rin ang gobyerno na marami na ang sakit na dumadapo sa mga mamamayan. Kaya nga uh, kung ano-ano na yung naiisip nila na makabago, ano na ano na um, umuunlad ang bayan pero hindi napapahamak ang kalusugan ng tao. Yun, uh, hindi naman ganun kabilis na yung lahat na nauso uh, mawawala na. Ano? Kaya dapat ang kaya ng individual na tao na baguhin yung kinakain nila. Ano? Dito tayo mag-umpisa sa kinakain, yung nutrition. Yun nga, uh, kung hindi natin i-correct ang tamang pagkain ng uh, mataas ang nutrition, walang kwenta ang mga iniinom nating gamot. Patuloy at patuloy pa rin lalala at patuloy pa rin na um, hindi mawawala ang mga sakit na nararanasan at nararamdaman natin tulad ng gerd, ng acid reflux. Yun lang, sana nakatulong ang video ito. Bye-bye po at uh, God bless you. Ingat tayo lagi.